Welcome sa ating channel mga idol. Papunta pala kami ngayon sa Infanta, Quezon. Dadaanan namin syempre ang Marilaque. Ito pala ang unang uh, rides natin ngayong taon. So tara, punta na tayo. So unang stop namin dito, uh, minto muna kami nag-picture-picture kasi nag-C R din yung aming kasama. Habang nag-C R sila, ayan, minumontage ko yung ating mga motor. Yan ang ating motor si Click. Tapos, ayan, nilapitan ko, tinitigan ko. Yan ang motor ni Sir Jerome, ang K T M four hundred C C. Ang ganda niyan mga idol. Pati mga tanawin dito, napakaganda. Titignan mo nga yung puno, ang laki-laki, tapos green na green talaga. Ayan, halos bumangking na yun. Tapos naming makapag-rest doon konti, lakbay na naman kami papuntang Infanta. So pupuntahan namin muna yung unang stop dito, yung sa kilometer ninety. Tingnan natin mga idol kung gaano kaganda yung daan dito. Kaya napaka-smooth ng takbo namin dito mga idol. Siyempre chill rides lang kami kasi hindi naman namin kailangan makipagkarera. Ayan, narating na nga namin ang Infanta Quezon sa kilometer ninety. Yan. Tapos mag-picture-picture muna tayo dito siyempre mga idol.
Ayun pala eh. Wait lang, wait lang, wait lang.
Tapos dyan may isang babae dyan mga idol. Ah, kinuha niya yung cellphone ng kasama ko. Tapos sabi niya siya na lang daw ang kukuha. Pero pagkatapos nun, abay sinisingil kami ng fifty pesos.
Ito na.
So hindi ko siya binigyan kasi syempre kaya naman namin mag-picture-picture.
Ha? Wala akong pera.
Yun, ito yung mga picture namin dyan mga idol. Makuha natin yan. Pagkatapos pumunta na kami sa kainan. Sa kabila pala to. So napakaganda yung tanawin dito mga idol, yung sa bundok. Tapos sa bandang kanan nandyan yung kainan, bulaluhan yan mga idol. Tapos yan, naglakad na kami. Magdidikit sana ako ng sticker, kaso yung sticker na yun mga idol nalaglag pala. Nung ididikit ko na, hindi ko na siya makita. Tapos yan, habang nag-aantay kami, uh, mayroon din kami number twenty-two para din Jollibee. Kailangan magantay kasi niluluto pa yung bulalo. Habang nag-aantay yan, minom kami ng kape tapos tab tableya. Yan, naserve na nga sa amin yung aming pagkain. Mga ilang minutes din. Tapos yan, syempre, ito yung pinuntahan natin dito, kumain, mag-rides, at mag-enjoy.
Ano to? Ah, reunion ng mga na-COVID. <laughs> Reunion natin eh.
Ano? Hi, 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 hi.
Oh. Reunion.
Yan yung kasama ko sa ano, sa anong tawag doon?
Quarantine facility.
Quarantine. Yan, tatlo kami. Yan, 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 yan.
Eh paano?
Tatlo kami. Yan, may epal na isa. Ayan. Oh. <laughs> Ano na to? Uh, Rides with Bekla. Dapat ang title ng ano ko, Rides with Jasmine. Kaso ngayon, Rides with Bekla na. <laughs> Kain na!
Yon, at tuloy-tuloy na ulit ang aming biyahe. Pagkatapos namin kumain mga idol, malilibang ka talaga dito idol sa ganda ng tanawin. Napaka-green talaga. Hindi ka nga maboboring sa pagka, pagdradrive mo mga idol. Sakto kahit summer na sa Infanta, malamig pa din ang hangin. Siguro dahil na rin sa mapuno at dahil na rin sa kabundukan. Pero mga idol, dahan-dahan lang tayo sa mga palusong. Dapat nakakondisyon ang ating mga motor. Once kasi na umakyat tayo dito, sigurado madulas ang daan at bulusok. Yan, ang ganda ng mga maliliit na falls dito, napapaligiran ng mga berdeng dahon. At maririnig mo nga yung lagasgas ng mga alon. Ang linaw ng tubig kahit na sa malayo, kita naman.
Ito ba yung nakita mo? Parang iba pa to eh.
Hindi mo maiiwasan talaga kumuha ng mga larawan sa ganda ng tanawin dito.
Kalula.
Yes, Jun, ano yan, Jun?
So, bumili ako ng pako mga idol. Sandaan lang ah.
Pako.
Salamat ah. Hi ka doon sa ano natin vlog.
Hey, vlog! <laughs>
Umiyak si ano kasi ayaw ko na yung pako mo. Tingnan mo. Ano mo na yan oh. Lantana. Ito medyo ano pa oh. Ganda yan oh. Pasalubong. Huwag mo ba kainin to?
Hindi ko alam kainin yan.
Mamaya papakita ko yan. Lulutuin ko to.
Narating nga namin ang Pilak Falls. Tumambay ulit kami sa may tulay. Sa dami nga ng tao, ang hindi namin, hindi na kami naligo mga idol. Tapos ay bumalik na nga kami sa Marilaque at kumuha kami doon ng mga video sa mga kamote rider.
Grabe yung pababa doon ah. Mabulusok.
Este, mga nagbabangking pala.
Hey, yo.
Yo. <laughs> Oh, bugog. Yan, tatlong bulog.
Sakaling ano no, pag binigay ano. Ayan guys, nandito kami ngayon sa Pinlock. Mahaba. Hanggang saan? Halika na, maglakad tayo. Mahaba-haba raw ang lalakarin. Ay, ang ganda ng bato. Bex, punta ka doon. Pwede kayong pumunta ron?
Kasi nung time na ano, yung twenty twenty-one na birthday ko.
Yay! Yo, dito tayo sa Santa Maria, Laguna. Dito ay napakaganda mga idol. Sa, kaya mag-drive na kayo dito papunta rito. Yay! Kasamahan nyo yun, yung nag-ano, parking? Yan yung muntik na sumabit doon sa likod ah.
So ayun mga idol, sa susunod ulit. Hanggang dito na lang muna. See you next ride. Thank you. Bye-bye.